Matapos sa matinding pasabog at laglagan sa Senado, Congressman, Gobernor, DPWH engineer, mga walang hiya kayo. Mga Pilipino ang nagdudusa sa korupsyong ginawa ninyo. Kami binabaha na at halos malunod na, kayo nagpapakasasa pa. Pero parang napaka-imposible naman na walang senador ang sangkot sa korupsyon. O dahil nasa Senado ang mag-asawang Discaya, kaya takot silang pangalanan ang mga senador na sangkot sa korupsyon.
Sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Mr. Your Honor, wala po.
Sigurado ka?
Safe ka na.
<laughs> Sigurado po.
I resent that statement, Mr. Chair. I resent that statement.
Safe ka na. Okay. Di ba? Safe na.
Mr. Chair, I move that you strike off the record that your statement, Mr.
Eh, alam mo naman, biro lang naman yun eh. Wala yon, wala yon.
Mr. Chair?
So, Senator Bato.
Yeah, Mr. and Mrs. Discaya, dito sa paragraph 10 ng inyong sinumpaang salaysay, sinabi niyo dito, ngunit nung nagsimula ng makilala ang St. Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Ang pagkakaalam ko yung pagsubok ay these are trials, challenges, kahirapan. Pero dumating ang panibagong pagsubok. Unti-unting nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng DPWH at mga chiefs of staff ng mga mambabatas na nag-alok ng mga proyektong sinasabi nilang pondo ng mga mambabatas. I don't think pagsubok ito. Kung ako ay kontraktor, grasya ito. Grasya, hindi ito pagsubok, grasya. But that's beside the point. Ang gusto ko lang ma-establish dito ay totoo ba talaga na sila ang pumupunta sa iyo para mag-alok o ikaw pumupunta sa kanila humingi ng project?
Mr. Chair, ano po, Kadalasan po pag lumalaban kami sa bidding, eh, lagi po kami talo, disqualified.
Which is which? Which is which? Oh.
At kadalasan po, tinatakot pa kami na mabablacklist kami dahil nakatatlong disqualification na.
So kung talo ka, kung talo ka, magsumikap ka, makakuha ka ng project, pupunta ka sa kanila. Bakit ang sinabi mo sa affidavit mo is sila ang pupunta sa iyo?
Good afternoon po, Mr. Chair. I would like to say that I do not know exactly the exact address of or location of the office address of St. Gerald. I never went to that office. And I categorically say that those allegations mentioned by Mr. Discaya, I did not receive those percentage.
So that's all, sir. But I know that, Yes, Yes, tapos na, sir.
Be sure, ha? You are under... Nakapag-out ka na ba? Hindi pa. Tapos na. So, dinay mo na tumatanggap ka ng SOP from the Discayas?
Yes, I deny that, sir.
Sa mga project na doon?
I deny that. And for my memory, I awarded to him last year one project, and that's a road project. And for current year, I think I awarded him one flood control project. That's all, sir.
Flood control.
Yes, sir.
Okay. Si Alcantara.
Before that, you want to reply to the statement of the regional director? Kasi nasa paragraph 22, binanggit mo ang kanyang pangalan, unang-una siya. Ang mga porsyentong ito, 25%, ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran nila na wala akong kakayahang tanggihan. Binanggit mo si Regional Director Eduarte Virgilio ng DPWH Region 4 o Region 6. Tinatanggi niya. What do you say?
Mr. Chair, katunayan nga, nung makalawang araw, bago po yung humihingi ako ng tulong sa kanya kasi na-freeze ng bangko ang mga account namin kahit wala pang court order ng AMLC, eh sabi ko, no, baka pwede pong makautang at makahingi ng tulong. So ngayon po, ang nangyari po nito, eh mukhang naramdaman niya na magsasalita na ako kaya sinauli po niya yung ano po, 25% plus parking fee, kulang pa nga. Opo.
Kailan nangyari ito?
Nung makalawa lang po, yung engineer, yung driver po niya ang nagsauli. No, ano, 3 days ago, 3 days ago. Tapos yung pangalawa na sumunod, yung parking fee naman ang isinauli.
Mr. Chair.
Yeah, totoo ba, Mr. Chair? Pasagutin natin si RD kung totoo. Ano, sinauli mo? Pindutin mo, pindutin.
I guess, Mr.
Sagutin mo kung totoo ba na sinauli mo yung 25% na SOP na binigay sa'yo.
No, I did not return any money to him.
So it's your word against their word.
Yes, sir.
Sigurado ka, kapag mapatunayan namin ito, we can cite you in contempt.
Yes, sir. Yes, sir.
Ha? So ano?
Bali yung driver po niya ang inutusan niya. Tapos,
Sinong driver niya? Anong pangalan?
Ano po, bali si ano yon? Okay lang, Mr. Chair.
Yeah, pakicheck.
Silipin ko sa cellphone ko.
We need the truth. Hindi tayo dito mag... Anong pangalan ng driver mo? Arde. Bago siya magsabi, anong pangalan ng RD mo, driver mo?
Hindi, siya na muna para ano.
Ang pangalan po niya na alam ko lang ay June, tao ni R.D. Virgilio Eduarte. Tapos kinuha naman po ng aking engineer yon, nagkita sila. Kasi natatakot na siyang ibalik sa akin sa office yung pera. Kaya nagkita lang po sila sa isang lugar. Parking yata yon sa parking.
Ano, Arde?
My driver is the name is James po.
James.
James.
O sige,
James, James, baka James Jr.
sige, kayong pagbalik, kalimutan natin. Doon tayo sa pagbigay. Pagbigay, sino nagbigay ng 25% sa kanya?
Ano po, yung driver po niya, inutusan niya.
Hindi, pagbigay. Hindi yung pagbalik. Sinauli mo ang 25%, di ba?
Hindi, siya po ang nagsauli ng ano sa akin, ng pera.
Ayan, sinauli niya sa'yo. So ngayon, dinideny niya.
Opo, binalik niya. Mhm.
Ngayon, dito tayo mag-concentrate sa pagbigay mo.
Nung binigay ko po, nagtatawagan lang po kami, tapos pumupunta po sa office namin yung driver niya para kunin yung pera.
Anong pangalan ng driver niya?
June lang po, hindi ko kilala yung ano. Pero sa akin po yung contact number ng tao niya, June ang pangalan.
So, wala kang isa sa uli kung wala siyang binigay. Di ba? So, ibig mo bang sabihin na wala siyang binigay sa'yo? How much is 25% of that particular project?
Kung 150 million po yun, eh di 25% po nun. Mahina lang po ako sa computation, wala akong...
25%, 25 million plus, wow, 27. Oh, oh, 30, around 30.
Parang ganun po. Parang ganun po. Opo, opo. Mga naglalaro po sa ganyan.
So, you are denying na wala kang natanggap sa kanya? Kaya wala kang sinauli?
But he just admitted na may sinole ah.
Ha?
Akala ko may admission na sinole.
Wala rin. Hindi siya nag. Anyway, Mr. Chair, we will
Mr. Discaya, alam mo yung cellphone number ni Regional Director?
Okay lang po, basahin ko.
Hindi, alam mo.
Ay, opo, opo.
So kapag ka, kung totoo ang sinasabi mo na nagbibigay ka nga ng ganitong komisyon, tinatawagan mo siya kung natanggap o hindi.
Yes po, Your Honor.
Ano yung telephone, ano ang CP number niya?
Okay lang, basahin ko po. Kasi kahit cellphone ko, hindi ko kabisado eh. Tinitingnan ko lang.
Hindi, wag na kasi hindi natin pwedeng ano yun eh.
Mhm.
Pero alam mo yung number niya.
Opo, opo.
Mamaya ay pwedeng makita ng staff namin na talagang siya nga number niya yan.
Opo.
Thank you.
Aling, sir?
May mga text messages ba kayo, Mr. Chair, ni engineer?
Ano na po, Viber lang.
May exchange of, may messages kayo sa Viber.
Meron po, pero syempre nag-disappear po yun eh.
Di, ano nga mga messages doon sa Viber? Ano mga sinasabi?
Pero kadalasan po, Mr. Chair, is ano lang po, tawagan talaga. Tawagan.
So kung tawagan, wala tayong problema, Mr. Discaya, kasi yung mga phone logs ng mga calls mo, sa pagitan mo at saka kung sino pa, dito ay kay Director, Regional Director, mako-coordinate natin dyan sa telco at saka yung NTC.
Mr. Chair?
Makukuha po natin yung record, masasubpoena po natin yan.